Hello, what's up mga tropa? Kumusta kayong lahat? Medyo natagalan tayo bago makapag-upload ulit kasi na busy. So, umupa na nga pala kami ng bahay mga insan. So, kung i-convert mo siya sa Philippine money, nagkakahalaga siya ng 50,000 pesos. Ito nga pala yung bahay. So, ito yung sala. Merong bike dyan. Kung pwedeng mag-bike-bike sa umaga, pwede naman. So, ito yung kainan. Ito yung sofa. So, of course, merong TV yan mga insan. Ayan. Ayan yung TV. So, ito yung storage room mga insan. Ayan, storage room. Ayan, meron siyang freezer. Ayan, pwede mong lagyan ng mga frozen. So, ito, storage lang yan mga insan. Ay, medyo madilim, wala kasing ilaw eh. So, ay, ito, meron pala. So, ayan, mga insan, no, storage yan. Ayan, oh, ito freezer. Pwedeng lagyan ng mga frozen. So, ito yung kusina mga insan. Ayan. Ayan yung kusina. So, ito yung lababo, of course. Ayan yung lutuan. Rice cooker. So, ayan, exhaust. Ayan, mga lagay ng ingredients, ng plato sa, siyempre sa pagkain. So, ayan, mga ingredients sa pagluto. And ito mga insan naman, ito yung lagayan mo ng mga pagkain. Diyan mo ilalagay yung stocks mo. Or kung may sabon ka, yan, pwede mong lagyan ng mga ano mo yan, goods. At ito naman mga insan, yan yung washroom. Yung CR, syempre. And ito yung kwarto namin. Ayan, ito yung kwarto namin mga pinsan, oh. Ayan yung kama. So, dito lang namin nilagay <laughs> yung tuwalya namin. Diyan lang yung lagayan. At ayan yung study table ng asawa ko kasi nag-aaral siya. And ito yung drawer ng mga damit. Aparador. So, siya nga pala mga insan. Ayan yung bintana. Pag dumungaw ka, so, halos ka-level mo yung kalsada. Parang basement, ganon. So, ito yung bahay na inupahan namin mga insan. So, sa 50,000 na halaga ng bahay na inuupahan. So kasama naman na yung ilaw, tubig, internet. So wala ka nang poproblemahin doon. Kuha na lang yung bayad mo na lang monthly. Of course, yung sabon mo, sa'yo na yun, sarili mo na yun. And kasama na rin dyan yung pag maglalaba ka. So ayan na inclusion ng 50,000 na binabayaran namin monthly. So, sulit ba yung ano namin mga insan, yung upa namin dito? Comment down below naman kayo dyan kung sulit ba siya or what. Pero yung itong nakuha namin na to sa ganong halaga dito sa Canada, mura pa yan mga insan kasi meron pang mas mahal dyan na hindi pa kasama yung ibang utilities. So kami yung nakuha namin, kumpleto na lahat. Ang dinala lang namin is yung mga damit namin. Wala na kaming masyadong problema kasi kumpleto naman na. So sa $1,200 na yan or 50,000, mura na yan mga insan dito sa Canada, especially sa city. Yan, mura na yan. Hanggang dito na lang muna mga insan yung vlog ko ngayon at maraming maraming salamat sa inyong lahat.